May na-receive tayong question na related sa baha at handbrake. Okay lang daw bang hindi i-handbrake after malusong sa baha ng sasakyan? Hello mga paps, I'm Kuya Shane. Technically, pwede naman na hindi nyo i-handbrake yan. Basta, siguraduhin ninyo na nakaparada kayo sa isang pantay na kalsada at as much as possible, lagyan nyo ng kalso para hindi talaga umandar yung inyong sasakyan. Pero in terms of safety, hindi siya safe, syempre. Kasi may tendency talagang umandar yan. Kung matuunan ng konti yan, eh pwedeng umabante yan or umatras. So hindi siya talaga safe. Pero okay, bakit nga ba nagkakaroon ng ganitong idea, no? Uh, may mga instances kasi na ang kotse pag nilusong sa baha, lalo na pag pinasok yung drum brake, eh pag yan kinalawang, okay, kumbaga yung brake shoe niya tsaka yung drum brake nagdikit, parang kumbaga pinis siya nung kalawang. So ang ending, pag inaabante mo na yung mga ganyan kotse, yung baw katatapos sa baha, hinandbrake mo ng todo, tapos natuy mga ilang araw mo pa bago ginamit, basa pa nung hinandbrake mo, yun na, pwede nga dumikit yan. Pero ang pinaka-idea lang naman talaga dyan, iaatras abante mo lang yan eh. Medyo pipilitin mo lang ng konti, oo, medyo kakayod ng konti yung gulong mo na hindi umikot, pero napipilit yan. Pero pag hindi talaga kaya, ang ginagawa talaga dyan, binubuksan. Then, pinupukpok, okay? Pinupukpok siya, tinatap lang naman siya para kumalas. So, ganun lang naman yung gagawin dyan, ano? Pero, yun nga, well, pwede naman yung idea na yun na hindi natin i-handbrake after ng baha. Pero kung ako magsasuggest sa inyo, kung sakali mang kalulusong nyo lang sa baha, kung malayo pa naman kayo dun sa pagpaparka ninyo, okay na yan, uminit na yan, natuyo na yan. Pero kung halimbawa, kalulusong nyo lang talaga, tas i-handbrake nyo kagad, ayun na, pwede nga manikit talaga yan. So, kung sakali mang manikit, eh, atras abante lang. Ma- maayos nyo rin yan mga paps. Kung nagustuhan nyo yung video, pakilike lang mga paps.